Ay, tingni at nagpupumiglas na nga si Masaya. Ayaw pang sumama sa magiging bagong amo niya. Ops, teka, bago tayo magsimula. Hi guys, magandang araw. Ako nga pala si Jessan at kasama ko si REGIE VLOGS. Ngayong araw nga ni po, hindi namin malaman yung aming nararamdaman. Dahil mahigit 2 taon din naming inalagaan itong aming bakang si Masaya. At kami nga ay nalulungkot dahil ngayon ay mawawalay na siya sa amin. Gulpi nga ni po ang pahirapan sa pagtali si kay Masaya dito sa nyog. Dahil papaltan ang kanyang tali at baka nga mapatid dahil may kalumaan na.
Pero nagpupumiglas pa rin talaga siya. At kahit sa pagsasakay sa tricycle ay talagang pahirapan pa rin ang ginawa nila Kuya Ison dito. Si Kuya Ison nga po pala yung papa ni Justin. At yung nakakulay itim naman na naka-jersey ay yung magiging amo ni Masaya. Si Kuya Mark Laurencio, na siyang naging buyer namin dito sa aming baka na si Masaya. Gulping pahirapan nga ni sa pagsisilid dito sa tricycle si Masaya. At yung puwet niya ay sinukdot na nga ni ng kahoy para pumasok siya. Ngunit siya ay nagpupumiglas pa rin. At pagkalipas ng ilang oras ay naisakay na nga din yan. At maliit pa nga yun na pagsakyan niya, kailangan ay bumaluktot siya ng kaunti at yumuko para siya ay magkasya dito sa tricycle. Naway maging mabait ka sa magiging bagong amo mo, Masaya. At naway mas dumami ka pa. Hanggang sa muli, kaibigan. Salamat sa mga araw na naging kasama ka namin at naging kaibigan ka namin sa loob ng 2 taon. Ang daming memories na naipon na kasama ka. Nariyan na ang hinahabol ka ni Reggie kapag ika'y nakakaalpas. Umaga at hapon hahatidan ng inumin at humahaba ang liig na naghihintay kay Reggie para mapainom. Maraming maraming salamat, Masaya. Naway magpakabait ka sa iyong magiging bagong amo.
Magpasalamat na lang din talaga tayo dahil mabait din yung magiging amo mo.
At hindi ka nga ibabiyahe ng Garcia para ika'y makain ng mga tao.
Sigurado ako kung paano ka minahal at inalagaan ni Reggie. Kahit na minsan ika'y may pagkapasaway,
ay ganun din ang ibibigay sa'yo ng bagong magiging amo mo.
Pasensya ka na kung kinakailangan ka naming alpasan. Doon sa bago mong tahanan ay ika'y masisiyahan. Nahiwalay ka man sa iyong mga kasama, ngunit may bago kang makikilala sa iyong paroroon ng bagong tahanan. Mahal na mahal ka namin, kaibigan. Eto na yung araw para ika'y aming pakawalan. Hindi ka namin ibinenta para katayin. Ibinenta ka namin dahil aalagaan ka ulit ng magiging bagong amo mo. Isa lamang ang masasabi ko, ako at si Reggie ay minahal ka namin at itinuring namin kayong parang mga taong aming kaibigan. Salamat sa mga alaalang iyong ibinigay sa amin.
At shoutout kay Kuya Joel na siyang mag-aalaga sa iyo. Paalam, kaibigan. Gaya ng pag-aalaga at pagmamahal namin kay Masaya, sana'y maibigay niyo din yun sa kanya.